Sino kaya to? Napakasaya naman yata ng buhay nito. Hmm. Ah. O ano? Libreng kape? Sino ka ba? Swerte mo naman yata. Ako kanina pa ako nandun, oh, nagwawalis, nagpre-prepare. Tapos ikaw pa upupulan dito? Pakape-kape pa? Oh, di ka makapagsalita.
Kevin! Oh, Casey! Casey, Kevin! Halika kayo dito!
Hmm? Tawag pa siya ng mga kasakasama niya. Kala mo naman sino naman.
Ano nangyari dyan?
Eh, paano ba naman kasi? Kanina pa ako nagtatrabaho dito. Tapos inayos ko na yung kapihan. Tapos ito, nagtatrabaho dito, pakape-kape lang. Nag-i-scroll pa. Ano ba naman yan? Nakakapagod na, ha? Nako. Di ba unfair yun? Hmm?
Boss, ano nangyari sa'yo, boss?
Boss?
Sino gumawa nito sa'yo?
Hindi mo ba alam? Amo natin yan.
Ay, ganun ba? May tissue ka ba dyan?
Oo.
Pahingi ng tissue.
Ito, ito.
Boss, oh, sorry.
Oh.
Boss, sorry naman.
Kaloka ka.
Ito, oh, ayan. Punasan natin para magpogi ka. Tapos, <laughs> ito, <laughs> pasensya ka na. Huwag mo na akong tanggalin, ha. Pasensya na talaga, boss, ha. Pasensya na po, pasensya na po talaga.
Kaloka to.
Mm-mm. Ang pogi niya po. Gusto niyo po ba ng bago nito?
Galing talaga.
Go to your work now!
Ah, sorry, sorry, sorry. Ah, sige po. Pasensya na po. Opo, sorry naman. Sorry.
Okay.